Good morning mga tao. Ito na nga yung panahon na nagwawala yung dagat. Yan. So, ito yung ito yung kinatakutan natin sa ano, yung abutin yung bangka natin. Wala nang bangka sa dagat. Meron naman dalawang piraso. Ah, di pa yata na bubuhat. So, tinanggalan nga nila ng mga bubong kasi malakas ang alon at saka minsan may hangin. So, ayun. Ito na. Hindi na to summer. Ito na yung panahon naman ng pagwawala ng mga ng dagat. So, yung mga bangka dito na maliliit, napunta na dito sa taas. Tamang-tama talaga, isang linggo lang. Nang naibaba ko yung bangka ko dyan, kasi dyan ko ginawa. Nang naibaba ko, ito, araw ng linggo. Ah, naibaba ko nung nakaraan linggo, tapos nalipat ko dun sa kabila, pero hindi ko pa nakikita kung anong kalagayan. So yun, pangalawang linggo ngayon, ito na nga nangyari. Ah, medyo malakas na yung hangin. Hangin at saka alon, malalaki na. Pero wala pang bagyo to. Ah, ulan-ulan pa lang at saka may kasamang hangin. So may mga bangka pa rin na maliliit na tumatakbo. Ayan o. Katapat ng barge, bangkang maliit. So andito naman yung malalaki. Tinanggalan nila ng bubong, paserosan yan. Wala na muna ngayon dagat. So sana okay lang bangka ko doon. At lalagyan ko siya ng sampahan sa taas talaga. Isampa ko na. Kasi hindi naman talaga ako nakapokus dyan sa bangka eh. Iba naman talaga yung pinapokusan kong trabaho. So ayan kasing bangka, parang ano lang namin, lipas oras lang, laro-laro. Uh, kung gusto gumala sa dagat, yan lang, yan lang na gamit namin. So dahil ngayon delikado na, tsaka wala munang dagat. Wala munang dagat tuwing linggo. So gagawa ko na sampahan sa taas para may sampa. Mga tropa, may bubuhatin kami kasi yung bangka ko nga, yung mga bangka ng iba nasa taas na, yung akin lang wala pa. Malalaking alon, oh. Ayan. Ang lalaki ng gulong. Delikado.
Ang lalaki ng gulong. Ang lalaki ng alon. So bangka ko lang yung nasa ano, nasa tabi pa. Pero wala naman sa dagat. Yung kanila nandito na sa taas.
Hey vlog! Hey vlog! Welcome to my guys!
Ano? Lalaking gulong. Andyan lang sa likod bangka ko. Ayan na, naakyat na yung bangka ko. Nasa taas. Ah, pahirapan, grabe. Malilima lang kami tapos mga payat pa.
Ngayon, wala pa rin bago.
Lima lang kami tapos maliliit mga payat pa. Pahirapan talaga.
Payat ba to?
Pahirapan talaga mag ano, magangat.
Malakas naman magalo. Malakas naman kumanta.
Ayan, nakataas na. Sana hindi na abutin ng ano, alon pagbagyo. So tara na. Uwi na kami galing trabaho tapos pagod pa.
Okay, ako, vlog ako.
Tara.
Uncle Boo, Uncle Bob, grabe ka talaga! Na break.
Okay, pauwi na kami. Kumukulong dagat. Yan.
Kumukulong.
Ganito ang summer dito sa amin. Ha? Ayan mga tao. Yan ang summer sa amin. Yan sa inyo, kumusta dyan? Pauwi na kami galing trabaho, pagod din. Salamat din dito sa mga bagong kaibigan. Ah, sumama, tinulungan ako. Pero siyempre, meron tayo dyan, ano. Meron tayo dyan pang merienda sa kanila, pang ulam-ulam. Guys, good morning.
Good morning.
<laughs> Damay niyo ako. Ayan, lalaki ng alon.
Kumukulo.